May kilala ka bang tao na masyado siyang magaling para sa sarili niya, ang galing-galing niya? May kilala ka bang tao na mas magaling ang bunganga niya kesa sa mga nagawa niya? Makaka-relate kayo dito sa thought na to. Ang taong bida-bida ay kadalasan sila ang walang ibubuga. Sila yung sinatawag natin na overconfident. Yung feeling kasi natin kapag kayo may nalaman tayong bago, feeling natin alam na natin ang lahat pagdating dun sa aspetong yon. Ako na-experience ko rin yan eh. Then, from time to time, habang nagkakaroon tayo ng maturity, may nakikita akong ganun din. So sabi ko parang ganito pala ako. So kaya nabanggit ko, ang taong bida-bida, kadalasan sila yung walang ibubuga. Pansinin mo kung sino yung madalas mag-angat ng bangko, yung sarili nila, nakikita nila, sila yung magaling. Kapag dating sa actual, pansinin mo, iba yung outcome niya, yung mas magaling yung bunganga niya kaysa doon sa mga gawa niya, yung kakayanan niya. Pero yung mga taong full of knowledge, yung knowledgeable people, sila pa yung mga humble na alam na kasi niya sa isip niya yung sinasabi ng taong nagyayabang, na nahayaan na lang niya. Pero deep inside of his or her mind, may kulang pa tong taong to. Kaya ilog daw na maingay kadalasan mabababaw. So, ibig sabihin, lack of knowledge. So, ito pa yung nakakatakot, kaya ako ito nabanggit. Nakakapagpahamak din ito ng ating mga sarili. Kaya nilang manakit ng damdamin ng ibang tao, na kaya nilang i-judge yung ibang tao doon sa panukat na meron lang sila. Kasi kapag jinudge na nila yung ibang tao, ayun na, nagkakaroon na ng away. So, napahamak na yung sarili niya. Based on the short or small knowledge na meron lang siya. Pero yung kabuuan ng actualization, hindi niya naman niya alam. So, sasabihin niya, alam niya, alam niya, alam niya. Pero pagdating doon, mapapasubo tuloy siya na hindi pala yun ganun kasimple sa tulad na sinasabi ko. Kaya iwasan natin maging bida-bida. So yung magiging humble kasi, mas maganda yan. Mas maigi na yung nakikinig ka, tapos yung knowledge mo, madadagdagan. Hindi yung tulad ng ikaw yung bida ng bida, yung knowledge mo hindi madadagdagan kasi ikaw yung nagbibida eh. Unlike na hayaan mo silang magbida, yung knowledge na meron na binibida niya, yes, sometimes nakukuha natin, madadagdag sa atin. So yun yung benefit. And kadalasan ito yung mga taong bida-bida, I don't know kung meron din kayong kilala. Sila yung madalas umiinit agad yung ulo. Napaka-short ng temper nila. Kasi nga, mababa yung pananaw nila, mababa yung, maikli yung kanilang pasensya. Kasi nga, ito lang naman talaga ang totoong alam nila. Binibida lang kasi nila agad. Ito yung sinasabi ng iba na kapag daw ang isang langaw pumatong sa isang elepante, ang feeling ng langaw mas malaki na siya sa elepante. Sometimes, feeling nila mas magaling pa sila doon sa mga tao, sometimes nagturo pa sa kanila. Bida-bida nga. Okay? <laughs> Madalas sila rin tayo maiinit ang ulo. Ayan, nakabulet. Madalas talaga mainitin ang ulo nila. And Ang bilis nilang i-judge ang ibang tao. Magaling kasi sila sa sarili nila. So, learnings, dapat hindi ka masyado nagmamayabang. Kung meron kang alam, goods yan, pero huwag mong masyadong ipilit sa iba kasi baka mamaya, yung mga taong yan, mas marami pa palang alam sa'yo. Kasi, humble people, yan yung mga tahimik, sometimes, they are much more knowledgeable sa mga taong bida-bida. Huwag kayong masyadong bida-bida kung wala naman kayong ibubuga. Happy thought.